Na, ayaw ko na.
Dahil pinagre-report na naman ako. Dahil kung ano naman ang nagsinumbong sa akin.
Huwag muna, maestra. Ayan na si Biyahe Kagulong ay pupunta ng ano, Pasay Terminal.
Timings.
Sigurado pa, ano na to? Mga bulinaw mga to. Mga bulinaw.
Ano na to?
Pero mag-aalauna.
Yes, pinuputol ko na lang. Kaya nga, putol, ikakat ko na lang siya. Sa YouTube. Oo. Halos sa isang araw, eh, isang bisis. Isang ano, tapos mababawasan pa.
<laughs> Unsubscribe, no? Sabi nga sa inyo, nasa ilan na yun sa inyo? 15 na ba yun?
15.6.
Kasi ang hirap.
Maganda talaga ang live.
Oo.
Nakakuha niya. Anong oras pa wala?
Hello.
Par, ito si Mike. Yung aming reyna.
Reyna.
Camera pala dyan. Reyna ka dyan.
Hindi yung nagbibideo sa ano, Cubao, di ba?
Tawag Kuyang Jigs. Yan. Follow po natin si Kuyang Jigs. Palo, palo.
Ano bang ano niya sa Facebook?
Kuyang Jigs. Good morning, good morning, good morning, good morning mga kagulong. At ang oras ay 11:48 ng tanghali. Nandito tayo ngayon sa Pasay 5 Star Terminal. Yan. Yan po yung harap ng ating terminal at pakita natin yung mga bus na nakapila ngayon dito sa Pasay. Dao, Santiago, Capas, SM Tarlac, San Miguel, ayan. 1125. Cabanatuan. Cabanatuan, 88085. Yung mga pasero ng Cabanatuan. San Clemente. San Carlos. Dagupan. <laughs> Sayaw muna, sayaw muna, sayaw muna dyan, sayaw muna. Isa pa nga dyan, isa pa nga. <laughs> Shout out, pre. Linaw, Alaminos. Siyempre, hindi mawawala. 12:30 tayo dito. At 12:30, medyo napagal ang ating pila ngayon. Manaoag. Ayan, yan po yung mga bus na nakapila ngayon dito sa Pasay. Ano po? Yan po ang mga bus na nakapila ngayon sa Pasay na babiya. Ang araw po ngayon ay Sunday. 11:15 ng tanghali.
Idol, shout out idol.
Shout out, sir. Shout out po. Ayan.
12:30 po ang alis natin dito at 12:30 sa Pasay. Sige po, at kaagapay sa masayang paglalakbay. Biyahe ni Kagulong 88136 5 star. May malasakit, magandang magandang tanghali po sa inyo lahat.